Ayan guys, at luto na rin yung ating ginisang munggo. Ayan, na may sahog na karneng baboy, mayroong chicharon, at malunggay na gulay. Ayan, yummy. Ayan, mga kananay, good morning. Ayan, isang masarap at masustansyang ulam na naman po ang ating lulutuin ngayon. Ayan, daing na bangus. Ayan po ay boneless. Ayan, at dito naman ay nagpapalaga tayo ng munggo. Yan po ay ating palalambutin po muna. Ayan, at dito ay mainit na yung kawali natin at isasalang na natin guys yung ating pritong boneless na bangus. Yan guys, at magsasalang na po tayo. Ayan. Yan guys, ito po yung ating mga panglagay sa ating ginisang munggo. Yan, kumpleto na po yan. At lagyan din po natin guys ng karneng baboy. Ayan, sahog. Yan, meron din po tayo ditong malunggay. Yan, at meron din po tayo ditong chicharon. Yan po. Madami pong sahog guys, yung ating ginisang munggo. Yung ating pritong bangus. Ayan po. Babalik rin na po natin yan at luto na po yung ilalim niyan guys.
A few moments later.
Ayan guys, yung ating pinalambot na munggo ay yan, paluto na po yan. Malambot na po yung mga munggo. Yan, at may luto na rin tayong boneless bangus. Yan, pritong boneless bangus. Yan, at meron pa rin po tayong nakasalang guys. Paluto na rin po yan. Yung ating munggo ay malambot na yan guys. At dito naman po sa ating karne. Ayan, paubos na po yung sabaw. Ayan guys, at yung ating karne, isasangkutsa na po natin to. Yan, wala na po yung tubig. Ayan guys, tatabi lang po natin at magigisa na tayo ng bawang.
Yan po, maggigisa tayo ng bawang at sibuyas. Yan, at ilagay ko na rin guys yung kamatis. Isama na natin yung karne. Yan, at yan guys, ilalagay na natin yung munggo. Yan, yung ating munggo.
May gagawin ko, pinadala ko nga na ano.
Ayan, at haluin lang natin guys. Ayan guys, maglagay po tayo ng pork cube para mas lalong malasa yung gulay natin. Titimplahan na rin po natin. Ayan. Magic sarap. Ayan, haluin lang natin. Ayan guys, pakukuluin lang po natin bago natin ilagay yung ating mga iba pang pansahog. Titikman ko po muna guys.
Much, much, much later.
Yan guys, at maglalagay na tayo ng chicharon. Ayan. Yan, at ilalagay na rin natin guys yung malunggay. Sarap ng gulay guys. Maraming sahog. Saktong-sakto po yan at habol po sa mga estudyante ko. Papasok po sila sa school. Maglalagay po ako ng siling green.
Yan, at paluto na to guys. Yan guys, at malapit nang maluto yan. Sarap ng munggo. Yan, at itong ating pritong boneless na bangus guys ay luto na. Ayan po. Ayan guys, at luto na rin yung ating ginisang munggo. Ayan, na may sahog na karneng baboy, mayroong chicharon, at malunggay na gulay. Yan, yummy. Sarap.